Good day po, mga idol. Birthday po ni Ate Tuns. Ito oh, si Ate Tuns. Yan. Yan si Ate Tuns. Birthday niya po ngayon. Nandito po kami sa Shaburi. Eat all you can. So yan, kumakain na po si Ate Tuns, si Kuya Jay at saka si Mami. Ayun naman po si Ate Liz at saka si Bunso, si Ate Roa. Naka-uniform po si Ate Roa. <laughs> Yan lang po, simpleng birthday po na celebration po na ni Ate Tuns. Ayun po si Ate Tuns, ayan. Ayan po ang mga kakainin namin ngayon. Nandito kami sa Eat All You Can sa Shaburi. Ayan, kuha na po sila ng pagkain. Para yan po sa birthday celebration ni Ate Tuns. Ate Tuns, happy birthday!
Happy birthday, Mom!